Walang itlog sa bahay. Kailangan ko bumili ng itlog. Ito yung pinamasahihan ko ng katawan. Yung pinulikat ako dito ako nagpa-therapy, pa-massage ng binti, buong katawan. Ang galing naman, ang galing niya. Pindot-pindot. Yung mga naninigas mong muscle. Ang ganda nitong ano. Hindi ko alam kung rosas to eh. Matinik siya, so rosas. Variety of rose. Hindi siya cute na rosas, pero palibasa kumpul-kumpul. Cute na rin tingnan. Parang cocktail. Hindi naman siya climbing. Miniature ba tawag dito? Parang kampupot. Wala siyang fragrance. Basta cute lang siyang tignan. At saka, ano siya oh. Sobrang ano niya. Sobrang bloom na bloom. Parlor pala siya. Beauty spot. So, ang may-ari, ang nag-alaga niya. Beauty hair salon. Yan, gym. Eye glass. Tapos, burger shop. Convenience, tawid. Tawid, tawid. Bibili sana ako itlog, pero tamad na ako magbitbit at pumunta ng convenience. Ah, gutom na asawa ko. Ang daming bulaklak, gusto kong hipuin. Hinihipo. Pag ako nakakita guys ng bulaklak, tandaan nyo, hinihipo ko talaga. Kasi ano din yan eh, nakakatulong yan sa sariling pakiramdam, emosyon, sa brain. Earthing in short. Hindi nyo ba alam, di ba? Earthing? Sino nakakaalam ng earthing? Grounding. Ay, humihingal ako.